Yan, imbag na rabi ulit sa inyo, kakabsat, mga bunsoy. Andito ulit tayo sa may rooftop. Kitang-kita ulit ang Baguio by night. Andito tayo sa Ferguson Road. Yan, ang ganda oh. Yan ang Baguio by night, diba? Upload videos lang to, kakabsat, mga bunsoy. Baguio by night. Ganda, ganda ng view. Sa labas, yan. Diba? Dun sa taas, Naguilian Road. Naguilian Road yun, pag umakyat ka dun sa taas. Yan, ito, Ferguson Road to. Gaganda ng mga view dito paggabi. Yan, balay-balay oh. Yo, mga balay-balay. Kikita nyo, yan. Upload videos lang to, kakabsat, mga punsoy. Baguio by night. Yan. Upload videos lang po siya. Yan. Support, support nyo lang tong isa pang channel ni Kabsat uh, Macoy, Kabsat Maki Vlog. Yan, para maka singkwenta na rin tayo at makapag-live na rin tayo. Pero yan, doon pa rin yung Kabsat uh, Mac Vlog ah. Support nyo rin yun. Yan. Support nyo rin yun, Kabsat Mac Vlog. Ito kasi bagong channel ko to. Puro upload videos muna para makapag-live tayo. singkwenta, Kabsat Maki Vlog. Yan. Ganda ng Baguio sa gabi oh. Baguio City by night, kakabsat, mga bunsoy. Upload videos lang po ah. Yun, yung mga balay-balay, mga balay-balay doon sa malayo. Ba? Ayun oh. Mga ilaw-ilaw rin doon sa malayo. Sa mga taas ng bundok yan, yung mga ilaw-ilaw ron. Yan. Dito tayo sa Ferguson Road, Baguio City. Hmm. Good night, kakabsat, mga bunsoy. Salamat. Marami pa tayong upload videos. Yan. Ingat at God bless sa inyo. Salamat.